So ayun guys, good morning. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, so merong na-share seven hours ago yung Elias J T V Band Booking and Inquiries. Ayan, so itong page na to guys, ito yung ginagamit nila Elias para sa mga inquiry. Ayan, sa mga gustong mag-book sa kanila. So ito guys, na-share nila itong uh, video ni Rochelle Pangilinan. Ayan, nakasama si Elias J T V. Tapos ito guys, yung mas exciting. Yan, kasi magkakaroon ulit ng concert sila Rochelle, mga Q, sa M O A naman. So ito, basahin natin yung caption. Ayan o. So ito yung caption guys. Ayan. Ayun na nga, nagsulo ako sa sold out Araneta concert. Tapos si Elias nagbigay ng bagong twist sa rap ni Glock nine. Sobrang saya at uh, marunong pa rin akong humawak ng baton. Ayan, sabi niya, game ulit sa December nine. Almost sold out na. Kita-kits sa M O A. Yan, S M Mall of Asia naman sila guys. Oh, grabe. Tapos, guest ulit si Elias. Yan. O, ano kayo ngayon? Ha? Guest ulit. Ayan oh, nakalagay dito oh, Elias J T V Band soon. So, ibig sabihin, guest ulit si Elias dito sa concert ulit ng uh, Sexbomb Dancer. Pero sa Mall of Asia naman siya guys, sa M O A. O, <laughs> o, diba? So, ano po ang masasabi nyo dito mga basya? Yan. Dahil kinuha ulit si Elias ng Sexbomb Dancer. Yan, sa panibagong concert nila nagaganapin sa December nine. So, malapit na guys. Yan, December nine. Yan, ano yata? Uh, anong araw yun? Check ko nga yung kalendaryo. Wait lang. December nine. Yan, Martes. Ayan. December nine, Martes na mga Q. O, linggo ngayon. Diba? Linggo ngayon. Tapos bukas, eight, then nine. So, sa Martes na po, magkakaroon ulit ng concert ang Sexbomb Dancer mga Q sa M O A S M, ah, sa ano, Mall of Asia mga Q. At guest ulit si Elias. <laughs> So, ayan o, kagabi ko pa dapat to gagawa ng video guys. Kaso nga lang, ang ano ng boses ko mga Q, sobrang pangit ng boses ko. Pangit na nga yung boses ko, mas pangit pa kagabi yung boses ko kasi paos na paos ko talaga ako guys. So, ito, tingnan natin yung mga comment sa kanilang share. Yan. Kabungga gyud si Elias, six bomb and the six balls <laughs> in Araneta. Yan, claim it. Wow, manifesting. Wow, congrats uhahay. Yan. Wow naman. Yan, maayo nga balita soon. Yan, abangan na mga solid supporters, Ma'am Uhahay. Yan, thank you Rochelle B. Na guest mo si Elias J T V. O, diba? Sa December nine po ata yan. Yan. Oo nga po, December nine po siya. Yan, sa M O A.
Meron na yang nag-book na. Yan. Oo nga, meron nga nag-book sa kanila sa nine, no? Meron silang schedule sa nine. Pero hindi natin sure kung ano yung magiging setup nun. Pero, uh, tingnan na lang natin guys. So, sabi nga ng iba, pag may gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. At saka hindi naman yung concert talaga. Hindi naman siya full concert. Kumbala, kumbaga, guest si Elias. So, alalahanin natin guys. Yan, minsan na rin yung nagawa ni Elias J T V nung tumanggap siya ng award sa Maynila. Then meron silang concert doon sa, ano rin, sa isang probinsya mga Q. Yan, so sumakay lang siya ng eroplano para makarating doon sa kanyang concert. So, ito, claim na to, mission. Yan, Elias J T V booking niya, Manila, Parañaque City, like that. So, yun, mga Q. Yan. Ano? So, yun mga ka-Q. Yan, kasi yung kanilang schedule guys, tingnan natin ha. Yung kanilang schedule by nine. Yan. So, ito oh. Yung kanilang nine, private event o private guys. Yan, baka umaga naman to. Eh, yung concert naman kasi ng nila Rochelle ay gabi naman yan gaganapin mga Q sa M O A. Ayan oh. So, yung Manila nila, ito yon yung December four sa Sexbomb Dancer, na guest po si Elias. Then, sa Murcia. Then, sa eight, ayan oh. Ayan, sa Bukidnon sila. Then, itong nine, private event. Ayan, hindi natin sure kung saan yan, mga Q. Then, December ten, uh, Manay Davao Oriental. So, yon mga Q, another good news na naman to sa atin, mga solid supporters ni Elias J T V. Ayan, so abangan natin. Abangan natin guys ang Elias J T V Band naman. Yan, sa, sa M O A naman to guys ha, sa M O A. O, diba? So, anong masasabi niyo dito mga basya? Ayan, eh, kinuha ulit si Elias. So, baka magtanong kayo, bakit na naman si Elias yung kinuha? Isa lang yung sagot namin dyan, kasi nga sikat si Elias. Ayan, so malaking tulong po yan para sa concert, kung sino man yung kukuha sa kanya. Kasi panigurado guys, may pupunta talagang mga kauhahay dyan. Ayan, at panigurado, may bibili talaga ng ticket dahil kay Elias para makita si Elias. O, diba? Ayan, so yeah. So, yun, <laughs> mga yan, nawalan ako ng hangin. So, yun guys, and maraming maraming salamat. Ingat, thank you for watching. Abang-abang na lang kayo sa mga update.